Marahil na itatanong mo din kung bakit nga ba nagiging popular ang halaman na ito tuwing sasapit ang Ber months. Ano ang kaugnayan ng halamang ito sa tinatawag na Pasko? At ano pa nga ba ang mga dapat nating malaman tungkol sa halamang poinsettia? Saan ito dapat ilagay? At ano ang hindi mo dapat gawin sa halamang ito? Ang pangalan ng halamang poinsettia ay kinuha sa pangalan ng first ambassador ng United States to Mexico na si Joel Roberts Poinsett, na siyang nagpakilala ng halamang ito sa U S noong eighteen twenties. Ang halamang poinsettia ay isang maliit na puno na kilala din sa tawag na Mexican Flame Leaf, Winter Rose at Noche Buena. Native ang halamang ito sa Mexico at Central America, ngunit matatagpuan na din ito sa mga subtropical na mga lugar sa buong mundo. Ang halamang poinsettia na kilala rin bilang Euphorbia pulcherrima ay isang halamang ornamental na tanyag sa panahon ng Kapaskuhan dahil sa matingkad nito mga dahon at bulaklak na kadalasan ay ginagawang palamuti sa panahon ng Kapaskuhan. Ang halamang ito ay pinaniniwalaang sumisimbolo sa pagmamahalan, pag-asa at kaligayahan. Ang paglitaw naman ng halamang ito tuwing sasapit ang Ber months ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagbibigayan at pagmamahalan. Kaya hindi nakapagtataka na tuwing sasapit ang Ber months, lalo na pagsapit ng December, ang halamang ito ay napakapopular lalo na sa mga nagbebenta ng halaman. Narito ang ilan pang mahalagang kaalaman tungkol sa halamang poinsettia. Maaari itong gawing indoor plant. Ang halamang poinsettia ay isa sa makulay na halaman na bagay na bagay na gawing indoor plant. Ang malalaki, malalapad at makulay nitong mga dahon ay tiyak na makadaragdag ng kakaibang kulay at ganda sa loob ng bahay. Mainam kung ilalagay ito sa may tapat ng bintana, pintuan, at sala na tinatamaan ng sikat ng araw. Maituturing din ang halaman na ito na lucky plant. Alam mo ba na ang matingkad na kulay na makikita sa halaman na ito ay hindi talaga bulaklak? Ito ay mga murang dahon ng halaman. Ayon sa kasaysayan, itinuturing ng kabihasnang Aztec na sagrado ang pamumulaklak ng halamang poinsettia. Naniniwala kasi sila na ang bulaklak nito ay sumisimbolo sa kapayapaan at kadalisayan o purity. Ito rin ay ginagamit nila bilang natural na remedyo at gamot sa ilang uri ng mga karamdaman. Sa panahon natin ngayon, ito ay itinuturing na lucky plant dahil nakakapag-attract daw ito ng positibong enerhiya at kasaganaan kapag inilagay sa loob ng bahay.
Ang halamang ito ay hindi nakalalason. Mahalagang tandaan ang halamang ito ay hindi nakalalason. Ang maling paniniwala at balita na nakalalason ang halamang ito ay walang katotohanan. Kaya naman ito ay masasabi natin na ligtas na halaman sa loob ng bahay. Tulad ng iba pang uri ng ornamental na halaman, ang poinsettia ay hindi inilaan para kainin ng tao o hayop. Ito ay inilaan upang gawing pangdekorasyon o pang-display lamang. Bagaman hindi mapanganib ang halamang ito, ang milky fluid na inilalabas ng halamang ito ay maaaring magdulot ng allergy sa mga taong sensitive ang balat sa latex. Nakakatulong sa paglilinis ng hangin. Sa kabuuan, ang poinsettia ay isang ligtas na halaman at isa sa mga kapaki-pakinabang na halaman sa bahay dahil sa kakayahan nito maglinis ng hangin. Isa ito sa mahusay na halaman na karagdagan na maglilinis ng hangin sa paligid ng iyong tahanan. Ang pag-aalaga at pagpaparami ng poinsettia ay maaaring maging magaan kung susundin ang ilang simpleng pamamaraan. Narito ang ilang hakbang na maaari mong sundan para mapangalagaan at paramihin ang halamang poinsettia. Siguraduhin ang lupa na gagamitin ay may magandang drainage para maiwasan ang pagkababad ng ugat at puno nito sa tubig. Maaari mong ihalo ang lupa ng compost o organic matter para magkaroon ng magandang sustansya ang lupa. Ilagay ang halaman na ito sa lugar na may sapat na sikat ng araw. Iwasan ang lugar na may matinding direktang sikat ng araw dahil maaari itong magresulta sa pagkasunog ng mga dahon nito, lalo na kung ito ay maliit pa lamang. Ang poinsettia ay dapat diligan ng maingat. Siguraduhin hindi ito masosobrahan sa dilig o kaya naman ay matuyuan ng husto ang lupa. Kapag ang lupa sa ibabaw ay tuyong-tuyo na, saka lamang ito diligang muli ng tubig. Maaari kang maglagay ng pataba para sa mga halamang poinsettia upang matulungan ang paglago nito. Maaari kang gumamit ng kahit na anong uri ng all-purpose fertilizer para sa halamang ito. Ang halamang poinsettia ay maaaring paramihin sa pamamagitan ng stem cutting o pagpuputol sa sanga at direkta itong itanim sa lupa na mayroong magandang drainage. Siguraduhin na ang itatanim na sanga ay mature upang magtagumpay sa pagpaparami nito. Alisin ang sobrang dahon upang makapag-focus ang sanga sa pagpapaugat.
Ang popularidad ng halamang poinsettia ay hindi maikakaila dahil sa makulay na mga dahon nito na nakakatulong bilang pangdekorasyon sa loob maging sa labas ng ating mga bahay. Ikaw ba, ka-urban? Nais mo din bang magkaroon ng halamang ito? Alin sa mga variety ng halamang ito ang meron ka o nais mong magkaroon? Ibahagi ang iyong sagot at opinion sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si U C L. Sana ay may bagong kaalaman ka na nalaman sa video na ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!